Eto na mga kaibigan yung sinasabi din ni L T O na kapag manipis na yung ating gulong, pwedeng maging madulas na yan or madulas na yan, especially kapag ganito, umuulan na or malakas na yung ulan. Kaya kung ako sa inyo mga kaibigan, kapag medyo manipis na yung gulong natin, maghanda na tayo mag-budget or mag-ipon na tayo unti-unti para kung sakasakali na makaipon na tayo o tama na yung pera natin para pambili ng gulong, eh papalitan na po natin kung halimbawa is manipis na yung ating gulong. Hmm, di ba? So, mahirap din pong mahuli. Hindi natin alam kung magkano yung violation nito at hindi natin pa natin alam kung magkano yung magiging ticket mo kung sakasakali ikaw ay mahuli na pudpud ang gulong. So, paalala po sa starting August twenty twenty-five, nationwide crackdown na po ang gagawin nila para sa panghuhuli or sa mga checkpoint na gagawin nila. Nationwide yun, mga kaibigan. Ha? So, ibig sabihin niya, simula Luzon, Visayas, Mindanao, eh, magkakaroon na sila ng panghuhuli at magkakaroon sila ng checkpoint. Ngayon, kung ikaw at ang motor mo, eh, kulang sa mga, sabihin natin, walang side mirror, walang headlight, o kaya walang mga signal light, o sabihin natin mga unsafe na or unfit na yung mga iba. Kahit naman tayo, alam mo na ko naman, alam ko naman na bilang isang rider, mga kaibigan natin at mga katropa, na alam nyo naman kung anong klase yung unfit or unsafe na yung ating sasakyan. Especially kapag ito ay nasa highway. Mas delikado po yan. Ngayon, kung unregistered naman ang sasakyan mo, syempre dapat maiparehistro mo agad siya ng mas maaga. Baka mamaya kasi mahuli, matikitan ka, aabot yan ng mga twelve thousand pesos kapag po tayo nahuli na unregistered yung ating motor. So, lagi ko sinasabi, pinapaalala ko ngayon na July pa lang ngayon, eh dapat eh, ayusin na natin yung mga motor natin. Tingnan natin kung ano yung mga may sira dyan, iparehistro natin kung dapat iparehistro para pagdating ng August, kahit bumiyahe po tayo, ay hindi po tayo mamumroblema. At syempre, kung bibiyahe tayo, kahit Xerox, photocopy lang ng ating O R C R, eh, dalhin po natin. At saka yung ating driver's license, eh, huwag yung kakalimutan dalhin. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.